So ayan mga idol, andito na ako sa aking mga viewer dito sa Tirso O Lanusa Vulcanizing Shop dito sa PNR site sa Barangay Travesia, Guinobatan, Albay. Ayan, sa wakas nakapagpatrabaho rin ako sa kanila. At siyempre kasama ko rin dito. Nandito rin ang aking suki sa Tart Premium Coffee na si Chito Abasula. Ayan. So, dito ang ating mga idol na mga pugi. Ayan, ang kalbo na driver ng Legazpi Polangui, si Kenworth. Ayan, si Jorlan, si Horlan. At saka ito si Bossing. Ayan, ang masipag. Siya na yung ang Bossing, siya pa yung nagtatrabaho. Ayan, so talagang siya yung nagtrabaho ng aking gulong dahil natusok ng isang tornilyo. Kaya napakasakit pala. Hindi lahat ng bumabao ng sagad-sagad ay masarap. Minsan masakit at perwisyo din sa ating hanap buhay. Bumaon ng sagad na sagad ang tornilyo. So ayan, tapos na at shout out din sa Angelic Jeepney. <laughs> So ayan mga idol, kinakabit na nga. Ayan, mahilig mga bit siya. Mahilig yan mga bit ng gulong. Ayan. So, ayan, nilalapatan na ng lunas ang aking interior para bumalik at muling makatayo.